Kamusta sa lahat mga kaibigan? Sa video na to, ipapakita ko kung paano gumawa at kumuha ng donate button sa Pls Donate. Una, pumunta tayo sa Pls Donate tapos i-click ang stand button. Dito kailangan nating tingnan ang tutorial. I-click ang oo, tapos kopyahin itong link. I-double click gamit ang left mouse, pindutin ang Control plus C, i-paste sa browser, mag-login sa account mo, tapos pangalanan ang Game Pass. I-click ang lumikha ng pass. Pumunta dito, i-click ang sales, tapos i-click ang paganahin ang mga benta. Ilagay ang dami ng Robux na gusto mo, tapos i-click ang I-save ang mga pagbabago. Pagkatapos nito, makikita natin na ito'y binebenta na. Ngayon, bumalik tayo sa Roblox. I-click ang unclaim at tanggapin ulit. At ayan na ang ating pass. Hanggang dito na lang. Ako si, uh, mag-like kayo at mag-subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck. Paalam sa lahat.